Pansamantalang pagbaba ng taripa, pinalawig pa ni P B B M. Nitong December twenty-two, twenty twenty-three, inilabas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Executive Order Number fifty. Sa bisa ng kautosang ito, palalawigin pa hanggang December thirty-one, twenty twenty-four ang pansamantalang modifikasyon ng taripa sa mga produktong bigas, mais at karne. Tumutukoy ang taripa sa buwis na ipinapatong ng isang bansa sa mga produktong iniaangkat mula sa ibang bansa. Bakit nga ba kailangan pansamantalang pababain ang taripa ng ilang pangunahing produkto? Alamin natin. Pansamantalang binago ang import duty rate sa imported rice, corn at meat products upang matiyak na affordable pa rin ang mga ito sa kabila ng mga epekto ng El Nino at African Swine Fever. Sa bisa ng Executive Order Number ten, Series of twenty twenty-two ng National Economic Development Authority o NEDA, fifteen percent in quota at twenty-five percent out quota ang taripa para sa karne ng baboy, five percent in quota at fifteen percent out quota sa mais at thirty-five percent in quota at out quota naman para sa bigas. Matatandang NEDA ang nagrekomenda sa temporary extension ng Reduced Most Favored Nation Tariff Trades sa ilang mga pangunahing bilihin. At sa ilalim ng Republic Act one oh eight six three o Customs Modernization and Tariff Act, may kapangyarihan ng Pangulo na taasan, bawasan o alisin ang taripa bilang tugon sa rekomendasyon ng NEDA. Ayon kay Pangulong Marcos, nabigyan ng katwiran ng kasalukuyang kondisyon ng ekonomiya ang pagpapalawig sa pansamantalang pagtatapya sa taripa. Sa pagpapanatili ng abot-kayang presyo ng mga bilihin, masisiguro ang food security, matututukan ang inflation at madadagdagan ang supply sa basic agricultural commodities ng bansa. Sa kabila ng mga hindi maiiwasang sitwasyon gaya ng El Nino phenomenon at African Swine Fever, maganda ang aksyon ng Administrasyong Marcos na paghandaan at tiyakin na magkaroon pa rin ng sapat at abot-kayang pagkain ang bawat Pilipino. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pansamantalang pagpapababa sa taripa ng ilang pangunahing bilihin?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.